DTMS Batangas, SM provider.
Wala yung cellphone eh. Wala yung cellphone ko pala, Loy. Ano na? Sino ito? Sino man ang dugo ang masak? Ano, may kalamansi naman siya, pangalaban.
Hello, ayan. Nandito ako ngayon sa Calaca, Batangas. Ayan, tuloy-tuloy yung ating sakay. Kababa ko lang doon sa Night Shipping. At dito may tawag agad. So, 2 araw lang yung pananatili ko sa bahay. Eh, anong gawin natin doon kaysa mag-construction? Sakay tayo, saka na yung pahinga pag naabot na yung mga pangarap. At dito tayo ngayon nakasakay. Dati ko itong company. So, hindi ako tumagal dito dati. At panay ang tawag. So, kaysa mag-apply pa tayo pabalik-balik sa Maynila, medical, kung ano-ano mga interview. Ito, sigurado na, sakay agad. Kaya, nandito tayo. Eh, pasa-pasa, pasa-pasa, pasa-pasa. Ito, grabe. Yakap-yakap, tirada. Ingat, Noy, ingat, Noy. Hipi, dyan ka lang, Hipi. Huwag ka na tumulong. Hayaan mo na yung mga the boys.
Gago si Alan, no? Nilalagad to.
Mas yung propeller. Hello. Ito na yung bagong kabayo ko. Simple lang, simple lang. Balik tayo sa simple. Oh, pagbaba ko doon, tinawagan ako agad ng dati kong boss.
Pero lagi naman talagang tumatawag yun. Lagi nagtatanong kung available ako. So nagkataon na tumawag siya is available ako. Nandito ako ngayon. O, nagkausap kami regarding sa sweldo. Okay naman yung binigay niyang sahod. At nagdemand ako ng day off. So may day off ako rito, may day off. Kaso nga lang, pag walang biyahe, saka mo lang siya magagamit. Pag walang biyahe, pwede mong gamitin yung day off. No? So, salamat. At pumayag siyang bigyan ako ng day off para kahit papano, eh, pag walang biyahe, pwedeng umuwi sa pamilya. Ako lang muna yung helmsman ngayon. Ako lang muna yung man's on the wheel. Kasi kumakain pa yung aking partner na helmsman. Ito na si Kuan, yung aking helmsman. So good morning. Ayan, lumipas yung magdamag. Biyahe natin mula sa Calaca, Batangas. At ngayon nandito na tayo sa Mabini, Batangas. Dikit tayo sa foreign vessel.
PTMS Batangas SM provider. Video check, video check.
So ito, nasa alarming level na tayo dahil napakalapit na natin sa foreign vessel. Pag dumikit tayo ng foreign vessel, doble ang ingat dahil itong foreign vessel dito nakakilala ng piso. Konting damage ay dollar agad ang pinag-uusapan. At dito na, mission accomplished. Nakadikit na tayo dito sa foreign vessel, dito sa PNOC Mabini, Batangas, at ready for loading na tayo hanggang sa muli.